Umaabot ng hanggang seventy thousand pesos ang kinikita ng mga magsasaka ng mais, gaya na lamang sa Tarlac at Isabela kada ektarya nito. Sa Special on Saturday, sinabi ni Director Milo Reyes ng National Corn Program sa ilalim ng Department of Agriculture, nakadepende pa rin ang nasabing halaga ng kita sa magsasaka mismo. Paliwanag ni De Los Reyes, ito'y dahil dapat maging maalam sa teknolohiya ang mga magsasaka upang mas kumita pa. Sa ngayon, nasa one point three million ang mga magsasaka ng mais sa Pilipinas, pero marami pa rin ang nangungulelat dahil sa kawalan ng akses sa teknolohiya. Kaya naman iginiit ng National Corn Program ang kahalagahan ng tinatawag na soil analysis sa mais na sa madalit sabi, sa ganitong pagsusuri, makikita kung ano ang ginamit na fertilizer sa mais na krusyal sa nasabing produkto.
Uh, yung pong soil analysis, doon po ibinabase yung dami ng fertilizer na dapat pong ilagay. So kung uh, wala pong soil analysis, hindi po natin malalaman kung ilang fertilizer ang ilalagay natin. So parang tao yan, kung inom ka lang ng inom ng gamot, hindi mo naman alam kung ano ang uh, uh, prognosis, kung ano ang sakit mo. Malamang mali po yung gamot na maiinom natin. So it starts po from the soil, no? Kailangan suriin natin yung lupa natin kung yung ba ay bagay sa mais.
Sinabi ng direktor ng National Corn Program na ang ilan pang rehiyon na top producers ng mais ay ang Bukidnon, Isabela, Cagayan, Pangasinan, South Cotabato, Maguindanao at Lanao del Sur. Upang mas marami pang magsasaka ng mais ang matulungan, sinabi ni De Los Reyes na isinusulong nila ang pagtuturo ng soil analysis, best practices sa pagpapalaki ng mais at iba pang pamamaraan sa iba't ibang rehiyon sa bansa. Sa ngayon, nasa two point five million na ektarya ng lupa ang natataniman ng mais sa bansa, kung saan one point five million dito ay yellow corn at isang milyon ang white corn. Nakakapag-ani naman ang mga magsasaka ng mais ng four point two three metric tons kada ektarya ng yellow corn, habang one point nine metric tons naman sa kada ektarya ng puting mais. Lubos din ang pasasalamat ng National Corn Program sa Administrasyong Marcos dahil nadagdagan anya ng tatlong bilyong piso ang kanilang pondo para sa mga magsasaka ng mais at pagbibigay sa kanila ng mga tamang equipment para sa nasabing pagkain na ginagamit ding animal feeds sa bansa.
Papasalamat po ang lahat kay President Marcos kasi nung umupo siya, marami pong naidagdag na budget. More or less, nung umupo siya noong twenty twenty-two, nadagdagan po ng three billion yung budget ng ng uh, corn program. So kami po ay uh, naipatupad namin kaagad yung mga programa. Pag kaya, mamaga, kaya kamukha po ng pagbibigay po natin ng seeds, fertilizer, uh, irrigation facilities, training, at saka po yung post-harvest facility, tsaka farm equipment. Yung mga farm equipment, yung pong traktora. Post-harvest po, yung mga dryer, uh, harvester, sheller. So, kinumpleto po namin yung, uh, yung pong pangangailangan sa ng mga farmer.